Good morning, guys. Okay. Ngayon guys, ang aking menu, no, na lulutuin ngayong araw ng linggo, December 29, ay ang menudo. Okay. Actually, nakasalang na po yung ating baboy dahil pinakukuluan ko siya para malambot yung karne. Then, syempre, ito yung mga sangkap, no, pag tayo magluluto ng menudo. Syempre, kailangan ng atay ng baboy, hotdog, patatas, carrots, and red pepper, and also bawang, sibuyas, paminta, tomato sauce, tomato paste, at patis, siyempre, pampalasa. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Tapos mamaya nga pala, babiyahe na kami papuntang Nueva Ecija para doon kami mag-celebrate ng New Year, no? Then January 1, balik ulit ng Makati dahil may pasok naman ako sa trabaho ng January 2. Okay guys, ganun kabilis ang panahon, no? Kaya ingat po tayo lagi at enjoy natin yung pagsalubong sa New Year. Okay? Kahit simpleng handa lang, importante masaya tayo. Ayan. Okay guys, set aside muna natin to. Lalagay tayo ng mantika. Isa tayo ng sibuyas. Sunod natin ang carrots. Sunod natin ang patatas. Sunod natin ang atay.
Kalma na natin guys. Okay. Lagyan natin ng red bell pepper. Lagyan tayong paminta. Sunod natin ang hotdog. Then, ilagay na natin ang baboy. Oh guys, ganyan kasimple lang yung ating pagluluto ng menudo. No? Mamaya, lagyan natin ng tomato sauce. Takpan muna natin guys. Okay guys. Lagay na tayo ng tomato paste. Saka tomato sauce. Lagay tayo ng konting tubig. Okay, lagay tayo ng magic sarap. Okay guys, takpan ko muna. Tapos balikan natin maya-maya ng konti. Tapos titimplahan ko siya kung okay yung lasa.
Tikman natin. Okay na. Sarap. Okay. Whew, sarap ng menudo. Grabe. Okay, guys. Thank you. At ingat po tayo lagi. Okay, guys. Tikman natin yung ating nilutong menudo. Sarap. Super sarap na menudo. Grabe. Okay guys, thank you po.